Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning. <laughs> So exciting to ating topic, no, dahil iyak dito si BBM, si sino ba? Boying Remulla, lalo na sila si Trillanes, si Leila de Lima, darang mga Makabayan Bloc, at kung sino-sino pa dyan, mga Pink CPP. Dahil dito, kamakailan lang, di ba, para ilihis ang isyu ng 2025 Vice Cam budget na yan ni Bongbong Marcos ay papapasukin na, according to Remulla, ang ICC via Interpol. Ngayon, ito na, may balita ang Reuters na to na kung saan ay di ba matatandaan natin na nung December pa lang, parang to after nanalo ni Trump, na sinasabi niya, pag after niyang makaupo sa January 21, papatawan niya ng sanction ang ICC. So ito ngayon, ayon dito sa Reuters na balita, exclusive International Criminal Court prepares for possible US sanctions. So, ibig sabihin dito mga lalabs, mga bayots, ay mamumulobi, mababangkarote ang ICC. So paano na si Attorney Kristina Conti? Na wala na, konti na lang <laughs> sahod mo. Ay, naku, ayon dito <laughs> sa balita ng Reuters or Reuters ay yun na nga, no, sanction, no? Papatawan ng sanction ang ICC. Sabi dito, The Hague or The Hague. January 24, the International Criminal Court has taken measures to shield, ito na, staff from possible US sanctions, paying salaries 3 months in advance as it braces for financial restrictions that could cripple the War Crimes Tribunal, two sources said on Friday. The U.S. House of Representatives voted this month to finish the court for issuing arrest warrants for Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and his former defense minister over Israel's campaign in Gaza.
The bill will impose sanction on any foreigner who investigates, arrests, detains, or prosecutes U.S. citizens or those of allied countries that are not members of the court. Ang tanong, membro pa ba tayo ng sila yun, hindi, Pilipinas hindi na membro, of course. That includes Israel. While the exact scope of the sanctions and the targets are still unclear, the court is preparing for major financial pullout or fallout. The sources who spoke to Reuters on condition of anonymity, sabi. So, <laughs> goodbye na, Boying Remulla. Finish na. <laughs> Yung mga, alam naman natin na yung ICC na yan na papapasukin na di umano ng Pilipinas through Interpol, eh, panglihis lang po yan ng issue sa 6.352 trillion na budget for 2025 dahil nga, eh, ganti din yan ni Marcos Jr. kay dating Pangulong Duterte sa pagpasabog niya ng issue na yan, no? Sa, yun, dahil kay Congressman Ungab. <laughs> Biruin mo nga mga lalabs, mga bayots, no? Eh, ang Israel, ang Russia, o hindi yan membro, pati Amerika hindi membro ng ICC. Tapos, ayun na nga, bayaran. O, ang ICC, pera-pera lang yan. Kapag magpamembro ka dyan, hindi yan libre. Magbabayad ka dyan at millions of dollars yun. Nako. So ano ngayon, Boying Remulla? Nakinig ka na naman sa sulsul ni BBM or ni Bersamin. Sinusulsulan ni Bersamin si BBM. O, sige daw, sabihin mo kay Remulla, papasukin ng ICC para makaganti ka kay dating Pangulong Duterte sa pagpasabog niya ng budget na may 13 pages at may 28 na blank items. Ayun. O di nasampal ka ngayon na Boying Remulla ng sarili mong tae sa mukha. Di ka kasi nag-iisip, abogado ka pa naman.
Diyos ko po, Remulla. Kayo na nga ni Bongbong Marcos nauna noon pa. Anong sabi ni Bongbong Marcos noon? Hindi niya papayagan ang ICC na mag-imbestiga sa Pilipinas dahil hindi na tayo membro. Wala na silang karapatan sa atin. At ganun din si Remulla. So bakit ngayon? <laughs> Napaghahalataan kayo eh. Na kapag may isyong hindi maganda sa administrasyon ni Bongbong Marcos, marami siyang mga kabulastugan, kabalbalan, kabalahuraang ginawa sa Pilipinas, sa taong bayan, palalabasin ninyo kaagad una, China. O hindi na ngayon umiepekto dyan, pinagtatanawanan na lang. Ano mga spy-spy. O ngayon na naman, ICC. O ayun. <laughs> Papatawan ni Trump, uunahin pa ba ngayon ng ICC ang maliit na bansang Pilipinas? Pobre pa? Iimbestigahan si Duterte? Ano makukuha ng ICC doon? Unang-una, mga lalabs, mga bayots, aside dito sa malaking problema ngayon kinakaharap ngayon ng ICC. Dahil si Trump hindi yan nagbibiro. Kung anong <laughs> sinasabi niya, gagawin niya yon. O, mababangkarote sila, uunahin pa ng ICC ang Pilipinas? Hindi. Uunahin nila doon problema nila. At pangalawa, hindi na tayo membro. Pangatlo, yung kanilang mismo, ulitin natin, ang kanilang prosecutor doon, head nila na si Karim Khan, ay may kaso rin ng pangmamanyak, kalibugan. So anong magandang reputasyon ang ICC? Wala. Isa yung malaking scam. Yung ICC, bias pa. O kung sino siguro yung nagbabayad dyan sa ICC. Ayun, tutuligsain lagay sa Pilipinas, may mga nagbabayad dyan. Gaya di ba sabi ni Attorney Sabio nung bago namatay, na nagsalita siya about kay Trillanes. Hindi pa siya binayaran, namatay na lang. Kung sino-sino pa dyan para idiin ang mga Duterte. Eh, ngayon, ano, Marcos Jr., palpak na naman kayo. <laughs> Bangkarot yung ICC. Buti nga sa inyo ICC dahil pira-pira lang kayo. Mga mukhang pira dyan, bias na scammer yung ICC. Sa totoo lang. Kaya tama lang talaga yung patawan ni Trump ng sanction. Good job, President Donald Trump. You're the man and you're the best.